Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Minamahal kong mga kapatid, kung alam ninyong si Kristo'y matuwid, dapat din ninyong malamang ang bawat gumagawa ng matuwid ay anak ng Diyos. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyan ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Mga minamahal, sa ngayon, tayo'y mga anak ng Diyos, ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Gayunman, alam natin sa pagparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin siya sa Kanyang likas na kalagayan. Kaya't ang sinumang may pag-asa sa Kanya ay nagpapakalinis tulad ni Kristo, siya'y malinis. Ang bawat nagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos, sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Nalalaman ninyong naparito si Kristo upang pawiin ang ating mga kasalanan, at siya'y walang kasalanan. Ang nananatili sa Kanya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Ang sinumang nagpapatuloy sa pagkakasala ay hindi nakakita ni nakakilala sa Kanya. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan, kahit saay namamalas, tagumpay na nagliligtas. Umawit ng bagong awit sa Panginoo'y ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya'y at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay.
Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas.
Ang tagumpay ng ating Diyos, kahit saan ay namalas, yaong lahat sa daigdig, magsipagbunying may galak. Panginoo'y papurihan sa kagalakan ng lahat.
Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas.
Sa saliw ng mga lira, iparinig yaong tugtog. Ang Panginoo'y purihin ng tugtuging maalindog. Tugtugin din ang trumpeta, nakasaliw ang tambuli. Ipagbunyi nating lahat, Panginoong ating Hari.
Kahit saay namamalas, tagumpay ng nagliligtas.
Aleluya, Aleluya! Naging anak ng Diyos tayo sa salitang naging tao na nanirahan sa mundo. Aleluya, Aleluya!
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya. Sinabi niya, "Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Siya ang tinutukoy ko nang sabihin kong dumarating na kasunod ko ang isang higit sa akin sapagkat siya'y siya na bago pa ako ipanganak. Hindi ko rin siya lubos na nakikilala noon, bagamat ako'y naparitong nagbibinyag sa tubig upang ipakilala siya sa Israel." Ito ang patotoo ni Juan. Nakita ko ang espiritung bumababa buhat sa langit, gaya ng isang kalapati, at nanatili sa kanya. Hindi ko nga siya lubos na nakikilala noon, ngunit ang nagsugo sa akin upang magbinyag sa tubig ang nagsabi sa akin, makikita mo ang espiritu na bababa at mananatili sa isang tao. Siya ang magbibinyag sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Nakita ko ito at pinatotohanan kong siya ang anak ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.